Pagmamahalan at uh, para sa lahat ng uh, kabuuang mensahe umano ng pagtatapos ng isang buwan ng Ramadan. Itong uh, pag-aayuno ng mga uh, kababayan nating uh, Muslim. Ayon nga sa Muslim elder na si Ustadz Abdul uh, Kahar Musa, sa kabila ng mga nangyayaring gera sa ilang mga bansa, lalo na sa gitnang silangan, dapat pa rin manatili ang pag-ibig at pagtutulungan sa kapwa-tao. Maging dito sa Pilipinas ay uh, maaari umano itong i-observe kagaya ng mainam na pagtutulungan ng mga kababayan natin sa iba't ibang sulok ng ating bansa, lalo na sa kanila dyan sa Bangsamoro Region. Narito ang mensahe ni Ustadz Abdul Kahar Musa sa pagtatanong ng Bombo Radyo.
Alam po natin, uh, uh, mga kapatid, na ang buwan ng Ramadan ay parang uh, paaralan kung saan nag-aral ang mga mananampalatayang Muslim kung paano sila sumunod, kung paano sila kumilala sa kaisahan ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, paano sila magmamahalan, paano sila magkaisa, paano sila magtulungan, at paano sila uh, magbibigayan ng tulong, uh, paano nila mamahalin ang kapwa nila tao, mapamusliman o hindi Muslim. So bilang mensahe na rin ng uh, Bangsamoro Darul Ifta dito sa Bangsamoro Autonomous Region ng Muslim Mindanao, siguro ang mundo na ito ay uh, hindi kailanman ito uh, pwedeng matirahan ng isa o dalawang tao lang. Uh, tayo dito sa mundo, namuhay tayo at binigyan tayo lahat ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ng puwang at pagkakataon na mabuhay dito sa mundo. So kailangan magmahalan tayo, magbigayan tayo at magtulungan tayo upang sa ganon ay uh, makapamuhay tayo ng mapayapa, makapamuhay tayo ng tahimik. Isa ito sa pinaka-importanteng essence ng buwan ng Ramadan.
Kuha naman tayo ng mga karagdagang report. Seguridad sa mga lugar na pagdarausan ng pagdiriwang ng Eid'l Fitr ay tiniyak ng pambansang pulisya. Habang si Defense Secretary Gilbert Teodoro nagpahayag din ng pakikiisa at mensahe para sa mga kapatid natin, mga kababayan nating Muslim ngayong Eid'l Fitr. Yan at iba pang mga balita hatid ni Bombo Marlene Padiernos.
Nagdagdag pa ang Philippine National Police ng puwersa sa mga lugar na pagdarausan ng mga aktibidad na may kaugnayan sa Eid'l Fitr tulad ng mga moske, masjid at iba pa. Ito ay bahagi ng pagtiyak ng pambansang pulisya sa seguridad at kaligtasan ng mga kapatid nating Muslim na nagdiriwang ngayong araw ng pagkatapos ng banal na buwan ng Ramadan o Eid'l Fitr. Sabi ni Philippine National Police Public Information Office Chief Police Colonel Jean Fajardo, kaugnay nito ay may mga nakalatag na rin anya silang mga hakbang para rito upang masiguro ang mananatiling mapayapa ang pagdaraos ng naturang aktibidad. Kasabay nito ay nagpaabot din ng pambansang pulisya ng pakikiisa sa mga kapatid nating Muslim sa mahalagang araw na ito na kanilang ipinagdiriwang.
Buong pa, pam, uh, pambansang pulisya po ay nakikiisa po sa pagdiriwang po ng uh, ating mga kapatid na Muslim ng Eid'l Fitr. On the part of the P N P, may mga inimplement po tayong mga security measures, particularly doon sa mga areas of activities and festivities to make sure po na magiging ligtas po at uh, doon sa pagsasaya at uh, pagdiriwang po ng Eid'l Fitr yung ating mga mga kapat, uh, kapatid na Muslim po. So nagdagdag po tayo ng mga kapulisan doon po sa mga areas na kung saan meron po nga mga aktibidad po relating to the celebration po ng Eid'l Fitr.
Tulad ng Philippine National Police, nagpaabot din ng pagbati si Department of National Defense Secretary Gilberto Teodoro Junior para sa lahat ng mga kapatid nating Muslim ngayong Eid'l Fitr. Sa isang pahayag, sinabi ni Secretary Teodoro na kaisa siya ng Islamic community sa pagdiriwang niya ng malaking aktibidad na ito. Aniya, sa pagkatapos ng banal na buwan ng Ramadan ay napapanahon na para sa pagpapatawad at pag-uunawaan ng bawat isa. Gayon din ang paglalaan ng sarili para sa kanilang mga minamahal sa buhay. Kaugnay nito ay nagpaabot din ng kalihim ng kanyang panalangin para sa lahat ng mga Muslim na tumugon pa rin sa kanilang mga tungkulin sa kabila ng isinasagawang malakihang aktibidad ng mga kapatid nating Muslim. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radio, Bombo!
Dahil yung ilang mga aktibidad nakahanay ngayon para sa selebrasyon ng Eid'l Fitr uh, dyan sa lalo na sa bahagi ng Bangsamoro Region. Pero kagabi, nagkaroon po ng moon sighting bago nagdeklara na ngayon na nga yung kanilang Eid'l Fitr o Fast uh, of uh, Ramadan o yung uh, Feast of Ramadan or uh, uh, Feast of Eid'l Fitr o pagtatapos ng Ramadan, eh, ngayon po yung selebrasyon matapos makita yung uh, crescent moon. Uh, may mga ganong uh, uh, paliwanag po ang uh, mga eksperto dyan sa Muslim Studies. Ano? Narito ang pag-uulat ng Bombo o ng uh, Star F M Cotabato.
Ipinagdiriwang ngayong araw ng Miyerkules, Abril diyes, taong kasalukuyan ang Eid'l Fitr ng ating mga kapatid na Muslim matapos na magpakita ang buwan sa isinagawang Eid'l Fitr moonsighting sa Bangsamoro Government Center sa siyudad ng Cotabato at sa iba pang lugar sa rehiyon ng Bangsamoro kagabi. Sa deklarasyon na pinirmahan at binasa sa publiko ni Bangsamoro Grand Mufti Sheikh Abdul Rauf Guialani, nakita ng mga moonsighters ang tinatawag na Crescent Moon kagabi, hudyat upang ipagdiwang ang Eid'l Fitr o ang unang araw ng Sawal ngayong araw ng Miyerkules.
By the authority vested in me as a Bangsamoro Mufti, I, Abdul Rauf Jalani, hereby announce that the crescent moon was sighted today.
Therefore, Eid'l Fitr or first day of Shawwal, Wednesday, April tenth, twenty twenty-four, inshallah.
Sa huli, sinabi ni Grand Mufti Guialani na naway ang mga aral na iniwan ng naging isang buwan na Ramadan ay maging sandigan natin at isabuhay hanggang sa dumating ang susunod na Ramadan. At mula dito sa Maguindanao, ito si Star D J Tom ng nine thirty point seven Star F M Cotabato para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!
Mga sasali naman daw sa Hari Raya Puasa nagsimula ng nagdatingan sa may uh, I M S U Campus. Kaugnay niyan, may kabuang pagdidetalye pa ang Bombo Radyo Jensen.
Nagsimula nang magsidatingan sa Mindanao State University High School Campus ang mga sasali sa selebrasyon sa Eid'l Fitr bilang tanda sa pagtatapos sa isang buwan na pag-aayuno ng mga Muslim. Dito sa lungsod ng General Santos, magiging sentro ang nasabing paaralan sa bawat taon na pagtatapos ng Ramadan para magkita-kita at magpasalamat kay Allah. Ayon kay Ustadz Abdul Fatah Zakaria, chairman ng Madaris Academy dito sa lungsod, na magtitipon ang mga Muslim bilang selebrasyon dahil kanilang nakumpleto ang pag-aayuno sa loob ng isang buwan. Sinabi pa nito na ang sakripisyo ay ginawa ng mga Muslim dahil sa kanilang pananampalataya. Nalaman na ilang opisyal ng gobyerno ang mamimigay ng hadiah sa mga majids para may magamit sa selebrasyon.
Bakit namin to ginagawa? Kasi nga utos ng Diyos namin. Ang isa sa mga nag, nagpo-motivate din sa amin, ma'am, is yung yung bang celebration after na makomplete namin yung twenty-nine or thirty days, eh meron kayong kaming Eid'l Fitr na magse-celebrate kami sa aming sacrifices na ginawa. Hindi lang talaga sa aming mga Muslim, even sa Bible, talaga sa, sa Christian faith, talagang binanggit naman talaga na nag-ayuno si Jesus at saka si Moses.
Mm. Opo, yes po.
Pero ang, ang feeling talaga namin, ma'am, is para bang uh, training siya, talagang training sa amin physically, emotionally, spiritually. Nagtimpi ka ba, nag, nag, na, nag, nag-persevere ka sa mga bagay na uh, ipinagbabawal ng Diyos na mga malalak, mga masamang gawain.
Yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Gensan para sa Bombo Network News. Ito si Bombo May Claro para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines. Basta Radyo, Bombo!